So guys, good day po. Welcome back sa ating channel, Coins TV. Maayo adlaw sa inyo tanan. Maayo buntag. At eto nga guys, nandito na tayo sa tigpipiso sa ating coin hunting. Naubos na natin yung tigsa 10 piso at 20 pesos. So ito guys, halagang 200 pesos na BSP at NGC. Halo ito guys. So sana swertihin tayo dito ng hard to find na 2005 sa BSP at sa NGC baka makachamba ulit tayo na year 2017 at nakahunt tayo niyan nung mga nakaraang video natin. So hanapin nyo na lang dyan sa aking mga video. At kukuha nga tayo dito guys ng 50 pesos para sa ating coin hunting ngayong araw. Sana pala rin tayo kahit semi hard to find at kung suswertein syempre yung mga error. At syempre bago tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At sana po ay i-share nyo po yung ating video at paki-like po. At maraming maraming salamat po sa mga nag-share sa ating video at sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Okay guys, kuha po tayo dito ng 50 pesos. So bilang lang tayo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
So ayan guys, 50 pesos, hinati natin sa dalawang batch. Pala rin tayo dito. Umpisahan na natin to at baka umpisahan pa ng iba to. Ang first coin natin ay NGC na piso. Ang hinahanap natin dito ay yung year 2017 na hard to find dito sa NGC at yung 2018 na upper mint mark. So ayan, syempre ang mga error, kukunin din natin yan. First coin natin 2018 na low mint mark. So ang hinahanap natin dyan ay yung upper mint mark. So ayan ang mint mark po. Dapat yan nandito banda sa may balikat ni Jose Rizal. Okay, common. Next coin natin 2018 pa rin na low mint mark. At ang sunod natin ay BSP year 2011. Common. Next coin 2018.
Tama na yung mga likod. Sunod natin, year 2012 ng BSP at year 2015. At syempre, maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter dyan. Maraming salamat sa inyong suporta, mga sir, mga ma'am. At dito po, at syempre, maraming salamat din po sa mga idol natin na coin collector. Okay. Proceed na tayo guys. Year 2010. On. Next coin natin, BINGC 2019 na low mint mark. Lang din. Next coin, 2019. Common at NGC pa rin. Year 2018 na low mint mark pa rin. At next coin natin, 2003. So ayan guys. Maganda-ganda pa rin yung condition nito, 2003. Sa itsura nito guys, mukhang magnetic to, pero try natin. Kung magnetic to, kukunin natin to. At ayan nga guys, magnetic. Kaya kukunin natin yan. Okay, nakaisa tayo. Diyan ka muna sa tabi. At proceed na nga tayo dito. Next coin natin, BSP pa rin, year 2017. Common. Next coin, 2015. Common. Oops, nalalaglag pa. Next coin natin, year 2018, na low mint mark pa rin. Sunod natin, 2015, 2017. So, common. Balik tayo dito sa NGC. Common. At ayan, may negro tayo dito guys. Napakaganda niya, wa. Eto, may nagre-rainbow pa dito guys sa likod. Matte kung tawagin to guys. So, hindi ko maganong makita yung mint year. Silipin lang natin guys. So, itatabi natin to guys dahil bukod sa kanyang tone coin ay may mga error din. So, ayan guys, tignan nyo mabuti. Dito sa may number 1 na to, tsaka dito sa may piso, dito sa gilid niya guys, ayan, doubling, pati dito sa gilid ng baba, pati dito sa may pangalan niya, at saka yung mint year niya. So okay, itatabi natin to guys, ang ganda nito. Okay, proceed na tayo ulit dito. Next coin natin, 2019, 2018. May scotch tape pa. Sunod natin, 2011. Common. Next coin, 2018 na low mint mark. Sunod natin, 2004. At ang ating last coin dito sa ating first batch, guys, year 2015. So, ayan. At silipin lang din natin to. Okay. Medyo may pagka off center pa siya, guys. Dito banda, ayan. Pero hayaan na natin dyan yan. At dito na nga tayo sa ating second batch. So hindi na masama yung ating first batch, guys. Bukod sa tone coin siya, may mga error pa. At may bonus na 2003. So tignan natin dito kung bubuenasin tayo sa year 2005 na hard to find. Pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating second batch, baka po hindi ka pa po nakasubscribe, guys. Pasuyo na po ng subscribe button dyan. At yung notification bell po, huwag nyo pong kakalimutan para updated po kayo sa mga coin hunting natin at sa ating mga coin update. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. So maraming salamat po. At proceed na nga tayo dito. Ang first coin natin, NGC pa rin, na year 2018. Common. Next coin, 2019 na low mint mark. So, common lang din yan. Next coin, 2018. At dito naman tayo sa BSP. BSP 2015. Common. Next coin natin, year 2014. May mga tama na yung gilid. Next coin, 2015. Common. At BSP pa rin tayo. Year 2016. May parang kakaiba siya dun sa number. So, silipin lang natin, guys. At wala naman. Wala namang kakaiba. So, dyan na yan. Next coin, 2014. At balik tayo dito sa NGC na piso. So, common. Ito, nagto-tone coin na rin. O, iba na rin ang kulay. Year 2018. So, sisilipin lang natin, guys. At wala naman special. Kaya dyan na yan. Next coin natin, NGC 2018. Common. Sunod natin, 2019 na NGC pa rin.
Common. Next coin, year 2018. So, common na yan. Next coin, 2018 pa rin. Common. At sunod natin ay year 2013. At BSP pa rin, 2015, common. Next natin, 2013. So, common lang din. At dito naman tayo sa NGC 2018 na low mint mark. So, upper mint mark ang hinahanap natin dyan. Next coin, 2018. 2019 na upper mint mark. So, parehas lang sila ng low mint mark. Common lang silang dalawa. At dito naman ulit tayo sa BSP na year 2017. Okay, common. Next coin, 2017 pa rin. So, common. Next coin natin, 2019 na low mint mark. Common. Next coin, 2018. Kala ko rotated die, hindi naman pala. Ang ating last coin guys sa ating coin hunting. Year 2018 na low mint mark. So sisilipin ko lang to guys, parang may kakaiba sa mukha niya. At merong kapirasong butas doon sa kanyang muka, pero hayaan na natin yan. At eto guys ang ating nahunt sa ating coin hunting. Year 2003 na magnetic, at ito ang nagpanalo guys. Year 2019 na low mint mark. Bukod sa kanyang tone coin ay may mga error pa. Ang daming error na ito guys. Kung nakikita nyo, ayan oh, may mga doubling dito. Tsaka dito sa harap ng baba niya guys, ayan, pansinin niyo pati doon sa kanyang mint year at dito sa pangalan niyang Republika ng Pilipinas. Merong error dyan. Halos yung harap na to ay nabuo na tadtad ng error. So i-update na rin natin to guys, ang year 2019 na low mint mark. So alamin natin sa Numista guys kung ito ba ay rare coin na ngayong 2024, semi hard to find, hard to find, or common lamang. So punta tayo dito sa ating source, ang n.numista.com para sa ating coin update. So ayan guys, at diretso na nga tayo dito sa year 2019 na ating i-update. So eto guys, ang ating nahunt na year 2019 ay may frequency na 10%. So ayan. Obverse 1 Asia, Mint Mark near Jose Rizal, regular hair. So ayan guys, meron siyang 10% na frequency at ang kanyang price appraisal dito sa extra fine at AU condition 29 pesos. So same lang silang dalawa. At dito sa uncirculated guys, 36 pesos. So ayan ang kanyang price appraisal dito sa record niya sa Numista. At masasabi natin na common din tong year 2019 na may 10%. At syempre yung ating nahunt, yung ating pong nahunt ay kakaiba bukod sa kanyang tone coin guys, may mga error pa. So ayan, tignan nyo mabuti ang kanyang mga error, ang dami niyang error. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. At sana po ay pasuyo na po ng subscribe button dyan at paki-like and share po ng ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.